Dahil mura nga ang kamatis ngayon, tara gawa tayo ng juice. Alam nyo ba na ang kamatis ay isang uri ng prutas at hindi uri ng gulay? Marami sa atin ay napagkakamalan itong gulay marahil madalas itong sinasahog sa uh, mga pakbet, sa sinigang, sa iba't ibang uri pa ng mga lutong ulam. Kaya naman ang marami sa atin ang alam dito, ito ay isang uri ng gulay. Alam nyo ba, para mapakain ako or mapainom ako ng nanay ko ng kamatis, lagi niya sinasabi sa akin nung bata ako, kumain ka ng kamatis para gumanda ang iyong kutis. Siyempre, para gumanda tayo, kakain tayo nito. Yun ang pinaka-magic word sa akin ng nanay ko noon. Alam mo ba na maraming benefit sa ating katawan ang pagkain ng kamatis? Una na dyan yung mai-improve yung ating immune system. Sa pag-inom natin ito is natutulungan niya yung immune system natin na ma-avoid yung mga diseases gaya ng flu and colds. Alam niyo ba na ang kamatis ay meron ding mataas na antioxidants, vitamin C, A, B, D, and K. At mataas din ang potassium nito, calcium, phosphorus, and iron. Alam niyo ba na sa palagi rin nating pag-inom or pagkain ng kamatis, malaki yung tulong nito or benefit doon sa ating mga heart health. Nagpapababa din ito ng ating uh, cholesterol sa ating mga katawan, and at the same time, nagpo-promote ito ng healthy hair and skin. So, ibig sabihin, maganda siya sa ating mga skin kung parang mga uh, dry yung skin natin. Nakakatulong to para mas gumanda yung ating mga skin or ang ating mga kutis. Nakakatulong din to na makaiwas tayo sa mga ano, sa sobrang tindi ng init ngayon, yung mga sunburn. So, mas mainam kumain tayo nito ngayon, lalo at summer, hindi natin maiwasan na matatamaan at matatamaan tayo ng sikat ng araw. Kaya naman habang mura pa yung um, presyo nito, grab na natin yung opportunity at try na natin gumawa nito. Yun lang. Stay healthy and beautiful!